Gumawa ako ng speaker, isang speaker at saka isang amplifier box. Yung speaker na ginawa ko ay style MCB pero 6 inches lang na speaker kasi pang akin lang naman, pang bahay. And then yung amplifier box ay para sa church namin. Nasira na kasi yung dati niyang kaha. And nagtry lang akong gumawa pero naging okay naman, maganda. Gusto ko rin syempre pakapalin yung pintura para kasi nga para medyo hindi na magagasgas yung plywood dahil may semento siya, DIY. And maging parang style waterproof na rin at hopefully tumagal. May mga kaibigan akong gustong magpagawa pero syempre alanganin tayo kasi kulang pa tayo ng gamit. Wala tayong jigsaw, nakihiram lang ako nakaraan. Tapos yung iba pang mga gamit. Okay naman yung box na ginawa natin, nagustuhan nila. And may mga gagawin pa tayo sa susunod. Ipopost din natin. Yung box na ginawa ko ay naipost ko na dito sa aking Facebook page. Yung iba kasi hindi ko na nagawa ng video. Minsan nakakalimutan ko, lalo na pag mag-isa lang ako. Nakakalimutan ko siya. Minsan naman may mga video ako tapos napuputol, nalulobat or full storage. Kaya hindi ko nabibidyohan yung iba. So, ayun.